Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon po ang aking asawa ay magkikilawing dilis. May dala po siyang dilis, tapos po meron din po siyang dalang lato, at may dalawang pirasong dalagang bukid. Yan po ang aming ulam ngayong tanghalian. At ngayon po, samahan niyo po ang aking asawa na maggawa ng kilawing dilis. Yan guys, magkikilaw po ang aking asawa ng dilis. At meron po kami ditong dalawang pirasong dalagang bukid pang prito. Parang nas na nakatikim ako ng kilawin, Tony, na andito pa si Marlo, no? Yung asawa ni Reyna, di ba?
Mm.
Yan po ang aking asawa. Kakarating lang po niya magtinda. Eh, siya po ang may gustong magkilaw, tsaka hindi po ako marunong magluto niyan, magtimpla. Tapos po, meron po kami ditong lato. Ito po yung aming lato, nakasabit. Yan po ang aming iteterno sa aming kilawing dilis at pinritong dalagang bukid. Napakadaldal na niyo. <laughs> Iyan po si Neo, oh, napakakulit, oh.
Binigyan niya ako ng ano, apat na pirasong ganun.
Yan yung kapatid niyang si Chloe.
Ginawa niya.
Yan po yung dalawang dalagang bukid, naisalang na po. Meron po kami ditong pinagong galing Quezon. Ito po ay original. Lasang gatas. Tamang-tama po ito sa kape. At meron po ditong parcel si Cookie. Yan guys, malapit na pong matapos ang aking asawa. Tinatanggalan niya po ng ulo at saka yung bitukang maliliit. Ito na po yung mga tinanggalan niya, oh. Konti na lang po. Yan guys, hinuhugasan na po ang dilis.
Malalagay na po dito sa mangkok. Yan guys, yan po yung mga sangkap sa kilawin. May siling maanghang, luya, sibuyas, at kalamansi. Lalagyan niya po ng suka yan. Excited na ako dyan sa kilawin na yan. Yung sa lato, hindi ka magtitira ng kalamansi.
Ano pa ba? Hindi pa mo nilalagay ito.
Kahit mga ano lang, isang piraso, dalawa lang. Yan guys, ito po ang aming dalagang bukid na pinirito. Muntikan pong masunog.
Ayan, lalagay na natin ang sibuyas saka sili sa ating kilawin. Ayan mga idol. Tapos itong suka. Sarap nito. Kasi lagyan natin ng pamintang masarap. Yun. Tapos lagyan natin ng asin. Konti lang. Ito ng ating kilawin dilis, mga idol. Oh, sarap nito. Siyempre, ilalagay natin itong kalamansi dito. Ayan. Oh. Para kakunti suka. Yan mga idol, ang ating kilawing dilis, oh. Tapos meron tayo dito pang kilawin pang lato. Yan ang ating tanghalian mga idol. Yan, mamaya malalaman nyo na kung anong lasa nito. Yan, okay na.
A few minutes later.
Kain po. Sarap. Oh, sarap ng kilawin. Kain po.
Kain po tayo. Ito po, meron po kami lato. Favorite ko.
Bawasan to yung tayo. No.
Tapos po, may prito po.
Ay, pwede na. Bawasan na.
Meron po kami pritong ano, dalagang bukid. At meron po kami kinilaw na dilis.
Lato.
Akala ko nga, dalawang sibuyas sa inan mo. Lalagyan mo yung sa lato.
Makalimutan ko na.
Masarap masarap yung may sibuyas.
Ah, sarap. Buong buhay ko na ako nakakatikim ng dilis na kilaw eh.
Nakakaroon, di ba?
Wala, hindi na nagkilaw ng dilis.
Si Marlon, malimit magkilaw din si Marlon.
Ay, matagal na yun.
Kaya nga, elementary pa anak ninyo.
Ngayon pa lang nakatikim na pala ako.
No?
Yung ano ni Luklo, yung kapatid. Kinain natin yung kantin sa bilang doon sa Carmona. Doon lang galing niya abroad yung kapatid niya. Ano, nakilala ko nang dati pa nung umuwi. Bumili niya 5 kilo eh. Bumili ano, 5 kilo ng dalagang bukid. Doon, 10 kilo, 10 kilo dala ko niyan. Tapos yung kakilala niya, no, yung matanda, pinakuha ng dalagang bukid pa sa akin, dala, halagang 400 eh.
Makauwi lang. Kailan?
Umuwi na isang buwan yun. Bumalik pala ulit, tapos umuwi ulit siya. Kahapon yata. Sarap.
Kala mo wala. Kala mo na wala yung hamburger mo.
Ang sarap po. Ang sarap po ng kilawin.
Mabili yung dilis pa rin. Ang ganda ng dilis. Ayun yung dalawa.
Masarap ang pulutan.
Kain pa. Ibang konti lang.
Ayoko na.
Ang sarap ng kain. Maanghang. Maanghang. Nga to.
Talagang ang kalamidad, hindi mo alam kung ano mangyayari na.
Sarap.
Yung mga Cebu.
Grabe din yun. Gabi daw yun eh.
Ha?
Gabi yata. Ang lakas pa lang ng ulan nung nangyari yun. Nagkwento lang sa akin si suki ko eh. Sabi, "Ito na ano ba yung lindol?" Sabi ko, "Hindi pa." Nay, ang lakas ng lindol sa Cebu.
Nakakaawa na.
Mga simbahan daw eh. Bagsakan eh.
Kaya nga, hindi mo talaga masasabi ang ano, ang kalamidad kung kailan darating, no?
Parang aksidente yun.
Ang tao kasi, kalimitan, hindi na marunong magsimba. Nakakalimutan na. Nagsisimba lang pagka may kailangan. Kaya tinan mo, pagka may nangyayaring kalamidad saka sakuna, di ba? Ang unang nasasambit, Diyos ko po. Tsaka lang nila naaalala. Dapat na suka mo, dapat na konti ng suka.
Hindi pala yung suka niya to.
Napabuhos.
Hindi, para lang sa dilis. Kasi ang dilis, medyo maluto niya. Ang tagal pumuti niya.
Ayoko na. Naputi na labi ko.
Bakit gusto mo, ano mo na to? Sarap yung dilis. Hindi na pumasok si Chloe.
Sinusunod pa ako kagabi.
Hmm?
Sinusunod pa ako kagabi. Kaya nga para mainit eh.
Sarap. Siguro may mga 15 years na tayo hindi nakakain ng kilawin, no? Nandito tayo. Maliit pa anak mo.
Yes, salamat po.